Kamusta ka? Welcome sa Noyphi T V. Narito ang ilan sa mga tradisyunal na sayaw ng bansang Pilipinas. Singkil,
Ang singkil ay isang marikit na sayaw na itinuturing na ala royal dance. Ito ay nagpapakita ng galaw at kagandahan ng mga babae na nakasuot ng kasuotang Muslim. Pandango sa Ilaw. Ang Pandango sa Ilaw ay isang makulay at masayang sayaw na ipinapakita ang galing ng mga mananayaw sa pagdadala ng mga ilaw. Isa ito sa mga popular na sayaw sa Luzon. Karinyosa. Ang Karinyosa ay isang mapang-akit at marikit na sayaw na nagpapakita ng pagmamahal at paggalang sa isa't isa. Ito ay kilala sa mga grasyosong galaw at elegante na pagkilos. Itik-itik. Isang katutubong sayaw sa mga taga-Patikul, Sulu. Ito ay nagpapakita ng paggayak at galaw ng isang itik. Ang mga mananayaw ay sinusundan ang kilos ng isang itik sa paglipad at pagyukod.
sayaw sa bangko,
Isang tradisyunal na sayaw na isinasagawa sa ibabaw ng isang mahabang tabla o ang mga mananayaw ay sumasayaw at nagpapakita ng kanilang kagalingan habang nakatayo.
bangko, sa bangko, subli,
Isang sayaw mula sa Batangas na nagpapakita ng paggalang sa Kristyanismo. Isa ito sa mga tradisyunal na sayaw na nagtatampok ng mga relihiyosong temang may kinalaman sa pananampalataya. Pantomina. Isang sayaw mula sa Bicol na nagpapakita ng pagmamahal at paggalang sa isa't isa. Ito ay itinuturing na Dance of Love, at madalas na ipinapakita ang simbolo ng pagsasama ng magkasintahan.
kuratsa, kuratsa,
Ang ay isang sayaw mula sa Visayas na kilala sa malalamang na galaw at ritmo. Ito ay madalas na itinuturing na pagsasama ng tradisyunal at makabagong interpretasyon ng sayaw.
lahota,
Isang sayaw na may mga Espanyol na impluwensya na sumasalamin sa kasaysayan ng Pilipinas bilang isang dating kolonya ng Espanya. Ito ay nagpapakita ng kahalagahan ng kultural na palitan.
rigodon. Ang rigodon,
Ay isang klasikong sayaw na galing sa Kastila at ipinamana sa Pilipinas noong panahon ng kolonyalismo. Ito ay nagpapakita ng grasyosong galaw at kilos ng mga kalahok. Maglalatik. Ang maglalatik ay isang sayaw na nagsasalin sa kahulugan ng maglalatak o maglalayag, na nagpapakita ng mga alegorikal na labanan sa pamamagitan ng paggamit ng mga latik na kaskaron.
Sakuting, isang sayaw na nagmula sa rehiyon ng Abra at Kalinga. Ito ay isang tradisyunal na sayaw na ipinapakita ang mga mock battle, gamit ang mga sticks at marayang galaw ng mga mananayaw. Binatbat, isang sayaw na nagmula sa rehiyon ng Pangasinan. Ito ay nagpapakita ng mga alegorikal na galaw gamit ang mga palayok o tasa at mga bilog na instrumento upang lumikha ng ritmo.
Binasuan,
Isang sayaw mula sa Pangasinan na nagtatampok ng mga lalagyan ng tubig na dinadala at isinasayaw ng mga mananayaw sa kanilang ulo, kamay, at paa. Balitaw, isang katutubong sayaw mula sa Kabisayaan na karaniwang itinatanghal sa pamamagitan ng pag-awit ng mga tulang may temang pag-ibig habang sumasayaw ang mga magkasintahan. Binaylan, ritual na sayaw ng tribo ng mga Bagobo sa Mindanao. Ito ay isinasagawa bilang pasasalamat sa mga diwata at kaugalian na bahagi ng kanilang kultura at pamamahayag ng kanilang pananampalataya. Polkaban, isang sayaw na naging popular sa Pilipinas noong panahon ng kolonyalismo. Ito ay isinasagawa sa mga pista at pagdiriwang at nagpapakita ng kombinasyon ng tradisyunal at makabagong sayaw.
Aray, ang aray
Ay isang ritual na sayaw mula sa mga tribo ng Tagbanua sa Palawan. Ito ay isinasagawa bilang pagpapakita ng pasasalamat sa mga diwata at para sa magandang ani sa kanilang sakahan. Pista sa Nayon, isang sayaw na ipinakikita ang mga gawi at pamumuhay sa kanayunan. Ito ay madalas na ginagamit sa mga pista o pagdiriwang sa mga probinsya bilang pagpapakita ng kasiyahan at pagkakaisa. Ragragsakan, isang katutubong sayaw ng mga Ilocano na nagpapakita ng kasiyahan at pagdiriwang sa pamamagitan ng paggalaw at ritmo. Ito ay karaniwang itinatanghal sa mga pista.
at selebrasyon sa mga bayan. At ito ang mga tradisyunal na sayaw ng bansang Pilipinas. Salamat sa inyong panonood at muli, ito ang Noyphi T V. Paalam!